Tiniyak ni Senator Erwin Tulfo ang kanyang suporta sa social service programs ng Department of Social Welfare and Development. Ito po ay matapos makipagpulong sa kagawaran para muling suriin ang mga sistema ng naturang mga programa. Para sa detalye, may report si Zai Chua.
Isang araw matapos mahalal bilang chairperson ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development, agad nakipagpulong si Senator Erwin Tulfo kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian upang repasuhin ang mga sistema sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps, gayon din ang iba pang social welfare programs ng gobyerno. Ayon kay Tulfo, ito ay para masimula ng mga mekanismo na magpapaangat ng buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Ilan sa mga ito ang potensyal na panukalang batas para sa exit at aftercare plan para sa mga benepisyaryo ng 4Ps na isa sa mga direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address. Pinag-usapan din ang pinaigting na suporta para sa mga senior citizen at solo parents, pagpapatibay sa National Commission on Senior Citizens at pagpapaigting ng pagtugon sa kalamidad. Tinalakay din nina Secretary Gatchalian at Senator Tulfo ang pagtiyak sa mas magandang kondisyon sa pagtatrabaho para sa mga frontline worker ng DSWD. Binigyan din naman ni Gatchalian ang pangangailangang magpasa ng mga batas upang gawing mas sustainable ang kita ng DSWD para sa pangmatagalang suporta sa mga sektor na nangangailangan ng tulong.
Yung mga napag-usapan namin, and a lot of those will require legislation para institutionalize siya. Hindi yung pag wala na ako, ibig sabihin nagbago ng kalihim, eh magbabago rin yung patakaran. Alam naman natin na the department has memo circulars, but these memo circulars can be changed anytime. Yung institutionalizing through laws will last a lifetime eh.
Siniguro naman ni Senator Tulfo ang buong suporta sa mga plano ng DSWD at pinuri si Secretary Gatchalian sa pagpapatuloy at pagpapalawak ng mga reforma na kanyang sinimulan.
Support, definitely. Hindi lang sa social services, di ba? Kaya nga kung ano yung sasabihin ni Sec Rex, susuportahan ko.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, Congress News.